Jamaica, with winds recorded of nearly 150 miles an hour, pummeling the island's southern coast overnight. The death toll has risen to at least 10 across the Caribbean and is widely expected to rise, whilst almost 500 Jamaicans have been evacuated from flood-prone communities.
We counted 5 major cruise lines all making changes to their sailing plans because of Beryl. We've got Royal Caribbean, Carnival, Norwegian, Disney, and Celebrity.
So what's up guys? Nag-ready na kami para sa bagyo mamaya. So naglagay kami ng mga plywood sa mga bintana namin. Ayan. Para kahit papaano safe sa hangin, para hindi makapasok, hindi mabasag yung salamin. Ayan. Tapos yung mga sasakyan nandito namin sa, yan ang pinakamataas dito ng lugar. Kaya dyan lang namin nilagay. Tapos sana matibay-tibay. Yan yung bubong namin dyan. Tapos yung sa loob guys, ito na. Ito yung loob nung may plywood na bintana doon sa labas. Ayan. So sobrang lakas kasi ng hangin daw mamaya. Yung bagyong papadating. Bagyong Beryl. Huh? Beryl. Ayan. So yan. Ayan pa yung isang bintana. Ayan. Kasi pag hindi nilagyan, baka mabasag yung salamin. Salamin lang kasi ito. Ayan. Ayan. So medyo panangga ng hangin yung plywood. Tapos syempre nag-prepare na rin kami ng tubig. Tubig kasi mawala ng tubig daw mamaya. Ayan. Kasi mamayang, pero ito lalagyan pa yan ng plywood din. Hindi pa nalalagyan yan. Ayan. Tapos syempre kunting mga maluluto. Pag wala ng kuryente, mga mabilisan. Tapos syempre tubig pang pagbuhos. Kasi mga abot na siguro yung mga 2 araw na walang kuryente, pwede na yan. Yun guys. So yun guys, sana safe yung lahat. Babantayan natin yung bagyo mamaya. Mamaya ang alas 6.
Alas 6 ng... Ay, madaling araw daw. Di ko alam kung anong oras pero madaling araw daw mamaya. So antay na. Medyo abangan natin yung bagyo. Sana safe ang lahat guys. What's up guys? So, si Kuya, tagaluto namin ngayong habang nag-aantay ng bagyo. Ayan, niluluto niya. Ayan. Magluluto na yan sabaw. Sotanghon yan guys. Yan, sarado na yung bintana din dito. Ayan. Tapos dito naman yung mga kasama namin.
Kawawa naman si Kuya. Hello, hello, hello guys, hello guys.
Ayos lang kayo dyan guys. Ayan, naglilibang sila habang nagkuha ng mag-aantay ng bagyo. Yan guys, piso-piso yan guys. Pwede ba yan?
Piso-piso pero.
<laughs> Piso-piso. So yan guys, mag-aantay na lang kami ng bagyo. Sarado na lahat. Pero ang liwanag pa rin sa labas. Yan guys. Mainit. Mainit pa sa labas pero mahangin na. Ayan. Guys, medyo mahangin na sa labas. Ayan, yung labas. Tigas nito. Kasi talsikan to pag walang tibay. Kahit maliit na butas to. Gusto pa rin ng hangin dito. Yan guys, kailangan nating laging handa guys. Kaso, ngayon ko lang naalala, meron pa pala ditong pwedeng pagtibayin. So, dapat bago pa dumating yung bagyong Birit. Birit ba yan? Guys, ayaw bumaon.
Not even.
Ayaw bumaon guys. Yan, medyo tumibay-tibay na siya.
Maiksi ito, maiksi. Hindi abot. Hindi abot yung ano doon. Ano ba tayong kanto dito? Kailangan ko isang tornilyo siya ito. Kaya ba itong butasin dito? Oh, humahon niya siya. Tibay niya nga. Ay, tibay niya siya. Yan guys, ayan na lang yung maliit na butas na pwedeng pasukan ng hangin, pero okay na siya guys. So lahat cover na. Bintana. Bintana sa labas, sa sala, sa kabilang kwarto, okay na guys. So naantay na lang namin yung bagyong dumating. So mamaya, mawawala na ng internet, tsaka linya ng tubig, tsaka kuryente. So naka-ready na rin yung mga battery namin. Flashlight. Tapos yung mga iba pang mga kailangan namin. Tubig, inumin. So yun guys. So see you guys pag bukas, pag may babagyo na, mapakita namin kung ano na nangyayari sa... Ay, so hindi pala tayo makakuha dito sa loob kasi close na close. So, antayin na lang natin sa labas pagkatapos.
So yun guys, wala nang tao dito sa labas. Kahit sasakyan, wala na. So yan yung mga bahay dito, lahat naka-close ng mga plywood ang bintana. Yan. Yan, tapos yun din, dito rin kami, dito rin sa apartment namin, puro close din yan ng plywood. So itong problema namin, yung mga sasakyan namin, pag bumaha itong baba, kasi dagat na yan sa likod na yan. So pag tumaas yung tubig, baha talaga itong mga sasakyan namin. Yan. So yan yung apartment namin. Paggabi na guys, mag alas 7 na. Dumidilim na yung langit. Yan. So yan guys. Ayan, sarado yung apartment namin ng plywood yung mga bintana. Kasi sobrang lakas daw nung hurricane. Ayan guys.
2 hours later.
Ayan guys, good morning. Tinanghala tayo ng gising kasi napuya tayo kakantay ng bagyo. Ayan, buti na lang hindi ganun kalakas. Lumihis nung mga bandang last minute na. Pero meron pa rin hangin. Ayan, yun yung labas dito guys namin. So, thanks God. At hindi tumama ng diretso yung bagyo. Medyo muulan-ulan pa, medyo hangin-hangin pa, pero okay na.